Sinesisante siya, pinapasok siya sa loob ng office at ayaw siyang palabasin hanggat hindi siya pumipirma. Dahilan lang yun ay dun sa pinakain niyang aspin sa labas ng kanilang resto.
When there's no getting over that rainbow, when my
Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Ito yung isang nakita ko no na ewan ko nag na, ang daming nag ano eh, nag uh, post no ng ganitong itong video na to kasi nga ang kwento dito guys, itong lalaki no, itong nakita natin sa video ito ay sinasante siya o tinerminate siya sa trabaho dahil lang sa pagpapakain dito sa isang aspin. So basahin natin yung ano, tingin ko siya te, hindi ako sigurado ah, itong Baldogs kasi na parang nag-create siya ng Facebook uh, page no. Ito, ito yung nangyari sa kanya guys. So sabi dito, may na-receive po ako na call and text from H R na pinapupunta ako para gumawa daw ng handwritten explanation letter. Reason for termination, disrespect daw and unsanitized. May pinapipirma po sa akin na against ako sa nakalagay. So, hindi ako pumirma, nagalit yung H R at ang sabi niya magtatagal daw kami sa, dito sa loob ng office. Okay, parang ganun, parang, parang ganun yung, yung ano, sinesisante siya, pinapasok siya sa loob ng office at ayaw siyang palabasin hanggat hindi siya pumipirma. Dahilan lang yun ay dun sa pinakain niyang aspin sa labas ng kanilang resto. No, resto ito eh, tingin ko. Uh, hindi ko sure <laughs> kung pwedeng banggitin dito yung ano. Pero tingin ko dun na lang tayo sa safe, no. Wag na lang nating banggitin yung pangalan ng resto. Pero itong resto na to guys, uh, sabihin natin, uh, malaking kumpanya ito. Bakit meron silang branch sa B G C? So tuloy natin. Nagpatawag ng other employee, pinasara at pinabantay ang pinto para hindi ako makalabas sa office. So, hindi mo naman pwedeng sabihin na illegal detention ito, no? Tingin ko saglit lang siyang dinetain dun. Um, basta may oras kasi yung illegal detention, so hindi basta-basta masasabing illegal detention kasi nakauwi naman siya eh. So, tuloy natin. Dito na po ako natakot. Na-trauma ako sa ginawa sa akin sa sobrang takot ko at hindi ko na alam ang gagawin. So, in five years, service ko ngayon lang po nangyari ito sa akin. Ang tanong niya, mali po ba ang ginawa ko? Ngayon, wala na po akong trabaho.
Ang masasabi natin dyan, okay, normal tayong naaawa sa mga aspin, no? Pag ako siguro, ganun din gagawin ko. Pero, depende. Isipin mo rin kasi yung pwedeng mangyari sa'yo. Bakit? Kasi nga itong com- company na to, kasi nga, di ba sinabi ko na, pwedeng hindi basta-bastang kumpanya yan. Parang Jollibee rin sila halimbawa. O kaya Chowking. May mga company policy sila. Ano ba yon? Pwedeng may mga nakalagay sa mga policies nila na bawal magpakain. No, halimbawa may mga beggar, mga pulubi na nakasilip dun sa, di ba? Dun sa salamin ninyo habang may mga kumakaing tao. Ang isang bawal, posible ha, kasi hindi naman ako nakaranas magtrabaho sa ano, ano sa sa mga ganyan mga fast food chain. Pero yun, siguro <laughs> kung alalahayan nyo na lang ako yung mga nakapagtrabaho dito sa mga fast food chain, no. Tingin ko lang ha, bawal ninyong bigyan ng pagkain yung mga beggar. Kam- isa sa mga posibleng ano yan, company policy, no? May mga dahilan sila. Katulad na rin sa aso, diba? Pareho lang naman tayong naaawa, it's either bata o matanda, nakasilip sa doon sa may pintuan, sa may wall, naka, nakatingin sa mga kumakain, nagugutom, siyempre nakakaawa yun. Di ba? And kung ikaw yung empleyado, katulad nito ni Kuya, at kayo ay may company policy, no? Hindi ko ipinagtatanggol dito yung kumpanya. Sinasabi ko lang yung mga posibilidad. Pinapahayag ko lang yung mga posibilidad, no? Na may policy kayo na ganun. Since alam mo yun, bago ka pumasok dun sa... Oh, may helicopter. So, kung ikaw yung nagtatrabaho, di ba? At meron kayong policy na ganun, no? Dapat alam mo yun dahil ino-orient ka o bago ka pumasok sa kumpanya na yan, may mga ipinapakita sa inyong rules and regulations. Di ba? <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? Ngayon, kung may mga rules, dapat hindi mo nilalabag yung mga yun. No? So, what if kung nasa rules nitong company na ganun, na bawal yung magpakain? Kasi nga, ano ba yung mga posibilidad na risk? No? Kasi, uh, pag halimbawa ikaw ay pumapasok sa loob, nagpe-prepare ka ng mga pagkain, and yung mga nasa labas na katulad niyang aspin, no? Posibleng madumi siya, di ba? Posibleng may mga may mga carried uh, o may mga dinadala siyang viruses or bacteria. Ngayon, lalabas ka doon, Dadalhin mo yung mga ano, yung mga, mga plastic, mga tira-tirang pagkain, then uh, sasalamuha ka dun o sasama ka dun sa sa aspin. Halimbawa lang. So, pwedeng magkaroon ka, makakatch up ka ng ano, makasalo ka ng mga bakterya at kung ano pa, may mga dumi pa kasi lumabas ka, nakisalamuha ka dun sa mga sa mga uh, sa labas, may mga aso, may aso or tao na madumi halimbawa. So, pagpasok mo, at risk, pwedeng at risk na yung mga nasa loob na hawakan mo, di ba? Pwede ka namang maghugas pero hangga't maaari, posibleng iniiwasan pa rin yun ng kumpanya. So, tingin ko ganun, no? Kahit saan kayo pumunta na mga resto, tingin ko policy nila yun. Ngayon, hindi naman natin masisisi ko kung naaawa siya. Pero yun lang, ang masasabi ko, posibleng napawalang, na, na, nalimutan o hindi, um, hindi kasi natin alam kung ano talaga yung rules nitong resto na to. Pero posibleng ganun kasi nga, yung ibinigay sa kanya na disrespect and unsanitized, di ba? Yun yung nakikita natin na pumapasok sa rules nila. So ano ba yung disrespect? Not sure, ah. Although nire-respeto niya yung aspin sa labas, <laughs> pero yung mga nasa loob, pwedeng, mm, ano, halimbawa may mga kumakain. Ito kasi nagbibideo na to, di ba? Tuloy natin.
I'm not that strong.
Ayan, nakita nyo ba?
It's nice to know that there's someone I can turn to who always care,
Dala-dala niya yung mga, tas may tubig siya. And yung styro, ibinigay niya dun sa aspin. By the way, maganda tong kanta na to.
always
Tingin ko cover ito ng isang uh, isang singer na ano, si Jamie Villanueva.
when there's no getting over that rainbow.
Maganda. Sana hindi ako makaka-copyright <laughs> dito.
When my smallest of dreams won't come true.
Ito yung time na pag-uwi ko galing office, grabe yung iyak ko at natrauma sa nangyari sa akin dahil sobrang sama ng pakiramdam.
I can't take all the madness the world has to give, but I won't last
Pinilit kong pong puntahan pa din siya. Oh? Kawawa rin naman yung aspin. Alam ko babalik-balikan mo ako dito sa store para makainom at makakain man lang. Sabi niya, huwag kang mag-alala.
won't last day.
Sabi niya, huwag kang mag-alala kahit na wala na akong trabaho, marami pa din naman tutulong sa'yo. Ay, <laughs> ewan ko. Pero, alam niyo ba guys, uh, uh, nandun na tayo. Siyempre, naaawa tayo dun sa aso. Di ba? Pero alam nyo, ang tamang gawin dyan, no? Kung ikaw ay nandun sa loob, pasensya ka na kung, na, kung mapapanood mo man ito, Baldogs, kung ikaw man ito, no? Ah, uh, Kung ikaw ay may trabaho sa loob at may rules kayo, sana hindi mo ginalaw yung aso, no? Uh, at yung mga nakakakita nito, no, na nasa labas, na wala naman trabaho, pwedeng sila yung magpakain. Hindi ikaw. Paano yun? Halimbawa, yung customer, di ba? May mga customer na may mga daladalang, uh, pwede pag minsan may mga ganun na naaawang customer, pwedeng mangilan-ngilan lang. No, pero may mga ganong customer talaga na paglabas nila may baon-baon sila, ibinibigay nila sa mga nakikita nila sa kalsada. Pero ang isang tamang gawin, no, mo at ng mga taong yun ay dalhin itong asong ito sa may mag-aalaga sa kanya. Saan yan? May mga ano, may mga institution, no, may mga may mga anong tawag dito, dog pound. Dog pound. May mga nag-aalaga talaga ng aso, kagaya, kagaya nung nakita ko sa ano, sa isang palabas yata yun, na ang dami nilang aso, inaalagaan nila, pero nanghihingi sila ng mga donasyon. May mga nagdo-donate sa kanila para maalagaan nila yung mga aso na binibigay sa kanila o nakukuha nila. Kung ganun ang ginawa mo, posibleng nasa trabaho ka pa, no? Sayang, di ba? Although pwede ka pang maghanap, pwede ka pa rin maghanap ng mga trabaho, marami pang trabaho naghihintay sa iyo, no? Pero kung kayo ay pumasok sa isang kumpanya na kagaya nito, yun, may, you make sure na alam mo yung mga rules, no? Na hindi ka nakakalabag sa mga rules. Ang isa pang problema, sa nakikita ko dito, no? Nagiging sound kontrabida ako, pero yun ang totoo.
There's no getting over
Binibideo niya, may nagbibideo sa aso, hindi ko alam kung siya ito, no?
when my smallest of dreams won't come true.
At isang nakikita ko dito, parang lalo na dito sa una.
It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care,
Ito, may nagbibideo talaga, as in dedicated, no? Hindi kaya na to? Sinasadya niyang magpa-video. Or kino-content niya kasi mapagmahal nga siya sa mga aso, di ba?
always there. When there's no
Yun eh, oh, parang, ewan, parang ano, yung pagkakadali ng video niya, ah, uh, pang-content. No, sana hindi. <laughs> Sana hindi. Na, ewan, naka-uniform pa siya dito eh. Ayan oh, naka-uniform pa habang binibigyan. So, pwede, posibleng ano, for content siya. And, I think mali talaga yan. Pasensya na ah. Tama yung ginawa mo sa, sa aso. Tama yung ginawa mo sa aso. Naawa ka, pinakain mo. Pero pagdating sa kumpanya, posibleng mali ka. No? And hindi, hindi ka masama sa mga bagay na yan. Nalimutan mo lang yung rules. No? Kaya ka nawala ng trabaho. And ang solution dyan, uh, maghanap ka ng trabaho na hindi magkaka-conflict sa pagiging maawain mo sa mga aso. Hey, good luck. Okay, basa tayo ng ibang comment. Sabi ni Wendy Francisco, no? Walang malasakit ang kumpanya niyo. You deserve much, much better. Sabi niya. Mas lalo ka pang i-bless ni God. No? So much, much better. Sabi. <laughs> Parang doble-doble naman yan sa much, much better mo. Ano company na may, ano? Bless, i-bless ni God sa much, much better ana company. Na company na may malasakit sa mga strays na nagbibigay ng pag-asa kanila para makasurvive. Oh, naisip ko rin nga yan, no? Tama rin naman. Pwede kasi siyang bigyan ng warning. Pero hindi natin alam kung kung nakailang warning na siya. Kasi pag, pag minsan may mga ganyan, may mga company na nagbibigay ng warning. Um, halimbawa, uh, first offense, ganun. Uh, ito lang yung parang ma, ma ano ka lang, ma anong tawag doon, mama? Ma-suspend ka lang. <laughs> Hindi ka pa papasukin ng ilang araw. Tapos pagkatapos nun, siguro matututo ka na kasi hindi kasi sweldo nun. Pagpasok mo, hindi mo na gagawin yun. No? Pero ito, no? Hindi rin kasi natin alam yung, yung policy talaga ng company. Pakireport sa DOLE ang ganyan, sabi ni Amy Rose Viniegas. Uh, oh, pwede. Pwede rin. Pero sigurado magpapaliwanag yung kumpanya, no? Pwedeng ganito rin ang nangyayari, pwedeng maraming ganito, no, na nangyayari. So, nasa kanila na yun <laughs> kung paano nila isi-save yung sarili nila. Ayan yan. Ayokong basahin yung ano, ayan oh, ang dami nagko-comment nung pangalan. Sabi ni Trixie Lacson, dun tayo, dun sa taong nagtanggal sa'yo, sana makatulog siya sa araw-araw. Hindi sapat na dahilan ng pagpapakain ng aso para lang tanggalin ka, kuya. Naniniwala ako sa kabutihan mo at magandang loob mo. Bibless ni Lord ng maraming blessings, huwag kang mag-alala. Totoo naman. Totoo rin yun. Boycott this branch. Sana ang location niya at sana ma-rescue, sana ma-rescue na lang yung dog, sabi ni Jen Hadukana. Pag wala ka na doon, kawawa naman siya.
There you go. Yan yung sinasabi ko. I-rescue. Pag nakakita kayo ng asong ganyan, kung maawain kayo, lalo na kung nasa loob kayo ng fast food restaurant, nagtatrabaho kayo dun, huwag niyong basta papakainin. <laughs> Pwede niyo sigurong ibigay sa ano ha. May mga kakilala ko eh, pero ang ginagawa nila, ibinibigay nila sa mga customer, tapos yung mga customer ang nagbibigay. <laughs> Diba? Yung, yung mga customer mismo nagbibigay, hindi sila. No? Pero ang problema kasi ito, parang something like kino-content nga niya. Yun din yung kasalanan niya. Di ba? Pero yun, <laughs> actually, hindi naman siya masasabing kasalanan. Di ba? Hindi siya masasabing kasalanan. Pero yun yung tama. Kung nakita niyo may aso doon, tawag siya ng rescue. Hindi siya dapat mag-interact. Lalo na kung nandun siya, empleyado siya ng isang uh, kumpanya na may kinalaman sa pagpapakain, like fast food restaurant. No? Mga, syempre malinis yan eh, pagkain, pagkain yan. Pero kung ikaw ay ano, siguro kung ikaw ay isang uh, empleyado na isang hardware, hardware store, walang issue yan. Tingin ko walang company policy tungkol doon. Di ba? Yun ang nakikita ko dyan. Ibig sabihin, yun syempre hardware store yan. Hindi naman pagkain yan. So, okay lang, dala mo yung pagkain mo, yung mga napagtirahan mo, ibigay mo dun sa labas. Di ba? Kahit pa i-video mo yan magdamag na pinapakain mo, okay lang. Di ba? <laughs> So, okay lang yan. Pero yun yung tama, ano? Usually, tinatawag yan para ma-rescue. Mas maganda yung uh, magiging uh, buhay, no, ng mga aso, no? Kasi hindi natin alam yung ano nitong aso, pwedeng ito'y nakawala sa kanilang bahay. Hindi natin alam eh, pwedeng iniligaw ah. Bad, bad, may mga may-ari na bad talaga. Inililigaw nila yung mga aso. Oo. At yung iba naman nakakatakas lang itong mga asong ito at hindi na alam kung paano sila makakabalik. Yun ang isang kaso dyan. So, kawawa sila. Hindi, wala silang makain. Hindi naman sila marunong maghanap buhay. Di ba? Marunong lang sila manghingi. Oh, may mga asong marunong manghingi, pero usually kawawa sila. Karaniwan talaga kawawa yung mga asong uh, hindi naman, lalong ganyan, halimbawa hindi naman lumaki sa labas. Sa panahon ngayon, bihira yung asong lumalaki sa labas ng yung sa streets talaga kasi bawal na bawal talaga. Bihira yun. Bihira yun. Kasi kinukuha ka agad yun ng, ano, ng, ng uh, local government. Pag nakita nilang may tuta halimbawa dun sa isang street sa palengke, hindi yan magtatagal dyan. Kukunin at kukunin yan. No? And dun sa owner, no, ng asong ito, ayan, no? Ayan. Siguro kilala nyo naman yung aso ninyo. Ayan, nagba-viral siya. O di, hanggat maaari, kung hindi pa siya nakukuha doon, di kunin nyo na. Di ba?
Kasi kawawa siya eh. Ayan o. Kung ako ang amo niyan, malamang makikilala at makikilala ko kagad yung itsura ng aso ko. No? At kukunin ko kagad siya dyan. And doon naman sa mga totoong dog lovers na may capable, <laughs> na may capable, na capable, no? Na mag-alaga ng mga extra na aso, pwede nyo silang kunin. Sabi kasi ni Julius Makahilig Dizon, kaya pala kahit ilang beses na akong, na akong nakapag-stay sa Victoria de Morato, di ko ginawang pumasok sa resto nila. Kasi ganyan ugali nila sa mga strays. Uh, ganyan ugali nila sa mga strays. Malugi sana kasi, malugi sana kayo. Tut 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 tut. <laughs> Ganun. Malugi. Ba't naman? Wag naman. No. Kasi, yan, sinabi ko ng dahilan, no? May mga dahilan din kung bakit nila ginawa yun dun sa kanilang empleyado. Diba? Hey! So yun, ayan o, ang dami nang nagme-mention, no? Kay Go, Go, tut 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 tut, nun. Okay guys, so yun, sana may naibahagi tayo, no? Um, walang pagkakamali si Kuya. Nangyari lang talaga na hmm, nahatulan siya.
Oof.